Hello everyone, have a nice day. Guys, mag-operation linis kami muna dito ng friend ko guys. Sa harap lang namin to guys dahil walang nakatira at gusto naming tamnan dito guys ang bakanting lote guys. Bago kami maglinis guys, nag-harvest muna kami ng papaya dahil binigay niya sa akin guys, kaya sinungkit ko muna. Diyan yan sa tanim niya guys. Linisin namin to guys dahil plano namin tamnan pa namin ng mga papaya guys para mapakinabangan ang lupa na to guys. At tinatambakan lang ng mga basura guys sa mga dumadaan, mga ibang kapitbahay, dito lang tinatapon guys mga basura. Dati guys, may mga alokbati kaming tanim dito na papakinabangan din namin. Eh ngayon nangamatay na ang alokbati. Kaya plano na naman naming tamnan dito guys, hilira namin ang papaya guys dahil may mga buto kami ng papaya na malalaking bunga. Sayang naman guys, di ba? At para malinis din ang kapaligiran guys dahil ang mga lamok, mahirap na magka-dengue tayo guys. Kaya kailangan malinis ang ating mga kapaligiran. Ayan guys, yung puno ng papaya na yan ay tanim ko yan. Napakinabangan guys, panggulay namin guys, pang tinola or ginataang papaya. Ayan guys, tanaw ko dito sa bintana namin guys, ang kalinisan na ng lugar na yan. Ready for planting na yan guys. Tumulong na rin ang isa naming kapitbahay sa tapat guys dahil aalis nga ako guys. Sila na ang nagtapos guys. Nice tingnan guys ang kapaligiran kapag malinis. At may mga tanim na mapapakinabangan, nakakatuwa talaga guys. Timing rin guys at may truck ngayon ng basura guys. Thanks for watching guys. Bye bye. Please like, share, comment, and subscribe.